Yung ang nakakasyak ay yung kay Guteza. Dahil ang sabi niya, ginamit pala ang hukbong sandatahan ng Romualdez at ni Zaldy Co para mag-deliver ng pera na galing sa nakaw na pera. No? Yan po ay dineliver niya sa BGC, sa mga bahay sa Forbes, sa Narra, sa McKinley, at meron pa pong isa ang sinabi niya, Aguado. Now, isa pang sinabi ng caretaker, eh meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang. Kaya nga, miski sila ay nakatira na sa Aguado, hindi halata na hindi sila umaalis ng palasyo. Kaya ang akala ng buong Pilipinas, nasa loob lang ng palasyo mga Marcoses, pero meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang kung saan sila dumadaan. Now, I admit, hindi ko nakita yung connection na yan dahil ayaw naman ipakita ng mga katiwala. No? Pero sinabi lang nila na meron daw connection. Anong significance niyan? Well, kung totoong may connection dyan, ang sabi nitong si Guteza, ay regular siya nagde-deliver ng mga bags na kada bags ay merong 48 million. No, nag-deliver din siya sa Aguado sa loob ng Malacanang compound. Na walang pera sa atin ay 4 billion, 416 billion. Now, bakit? Anong importansya ng Aguado? Ang tanong, bakit sa Aguado magpapadeliver? Eh, dinideliver naman sa bahay na ni Martin na Romualdez. Dinideliver naman sa bahay ni Zaldy Co. Bakit nagde-deliver pa sa Aguado? Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker. Kung totoo. Sinasabi ko naman kung totoo ha, Facebook, ayan ha. Sinasabi ko lang naman sa inyo kung ano talaga sabi nung caretaker na merong connection. So kung merong connector talaga ang Aguado sa Malacanang, well, alam nyo na kung saan at para kanino yung mga pera na dinala sa Aguado. Kasi kung Martin Romualdez lang yan, ba't hindi pa dineliver sa bahay? Eh napakadami pinag-deliver na ng bahay. Yung townhouses sa McKinley at saka yung bahay mismo sa Narra at saka sa McKinley. Di ba po? Meron din mga dineliver din sa bahay ni Zaldy diyan sa Valle Verde at saka sa Quezon City. O, eh bakit magde-deliver pa sa Aguado? Ibig sabihin, yung delivery sa Aguado para sa ibang tao pa. At kung totoong merong koneksyon ang Aguado sa Malacanang, ibig sabihin yan, ang delivery ay para sa mga nakatira sa Malacanang. Eh sino ba nakatira sa Malacanang? Si Marcos Jr., si Liza Araneta Marcos, si Sandro Marcos, at yung dalawa pa niyang kapatid. So bahala na kayo mag-isip kung anong conclusion, bakit nag-deliver sa Aguado. Pero sa akin, malinaw na kung ang pera ay para kay Martin Romualdez, hindi na kinakailangan dalhin pa yan sa Aguado. Dahil nagde-deliver naman sila sa bahay mismo ni Martin, di ba po? Ang akin tinutukoy at tinutumbok, alam na natin.